Huwag patolpo. Congrats, no? May isang pamilya na naman. May mga tao na naman mal- malagay sa kahihiyan. May, may isa kasing ama na na-stroke. Tapos nag-disconnect siya sa pamilya niya. Block daw siya sa Facebook. Or wala na siyang communication sa Facebook sa kanyang tatlong anak kasi mm, gusto niyang humingi ng tulong. Nakakalungkot na isipin na after eighteen years, eighteen years kasi sa, ang mga magulang nila, itong, si, itong na-stroke at yung asawa niya, eighteen years na hiwalay. Tapos namatay yung babae lately lang. Ayun, nag-connect siguro sila ulit. Hindi ko alam kung anong sinasabi nitong ano, kung totoo ba yung papa na kahit nahiwalay daw sila, tumutulong naman na siya sa pagpalaki ng mga bata. So, it's quite, hindi ko talaga matotoo ba yun, yung ganon. No? Maliban na lang kung siguro ang yaman-yaman mo, tapos bigay ka doon, sustento. I don't know kung totoo. Pero ganito isipin natin bilang magulang, mapalaki man natin ang ating manak ng maayos, mapagpatapos ba natin ng maayos yan, kahit anong marating pa nila sa buhay, hindi tayo pwedeng mag-demand ng kahit ano sa mga anak natin. Personally ha, ayoko kasing maging burden din, no? Pinapalaki natin yung anak nila kasi gagawa din yan sila ng pamilya nila, sariling pamilya nila. Yun lang naman talaga ang naisip ko na sikapin natin as parents na mabag-, mabigyan sila ng magandang buhay para mabigyan nila ma-, naman nila ng magandang buhay ang mag-, pa-, magiging pamilya nila. Yun lang yun. Hindi kailangan na papalakihin ko yung, yung mga bat, mga anak ko tapos para balang araw may ano sa akin sa pagtanda ko. No, wala. It's very ano na, no, na mag-expect ka ng ganun. So, habang maaga, wag kayong mag, ang iba nga darating pa sa punto na yung mga apo, no, mga apo-apo pa yung mga, kasi it gives joy, di ba, na makita mo yung anak mo na, na yung ganun, na masaya, masaya na pag mag, magkaapo ka na rin, ganun. Pero never tayong ano, mag-expect na, na in return, in everything we do, we should not expect from them, sa mga anak natin. Blessed na tayo kung yung magkukusa yung mga anak natin. Magkukusa yung anak natin na tumulong sa atin, magbigay sa atin nung darating yung panahon na ano na tayo, unable na tayo, blessed na tayo nun. Pagka may extra, may, ex, may extra income yung mga anak natin na pwedeng matulong sa atin sa pagtanda natin. Ganun lang. Ganun lang ang buhay. Dito, alam naman niya na medyo may pagkukulang talaga siya, tapos nag-expect siya. Yung anak niya dito, twenty-eight, twenty-six, twenty-four. So, hindi pa stable masyado yan. Wala tayo, wala, wala talaga tayong ma-expect na tulong galing sa mga anak. O, ako, personally, hindi man natin hawak yung future natin, pero darating ang panahon na magkaganyan tayo eh. Why should I demand? Wag na. At least, ako, personally, nagampanan ko na yung ano, nag-, siguro sa <laughs> darating sa'yo na magkaganyan-ganyan tayo, siguro masabi na natin na I've done my part, it's time to go na. No, pag darating ang araw na ganyan, pag hanggang saan na lang tayo, wag, wag na ano, mag-demand pa. Ano lang, ano lang, Bibigyan lang natin ng kagaya ng ginawa ni ng tatay nila. Binigyan lang niya ng kahihiyan, no? Yung mga anak niya. Na parang gusto niyang sabihin, ah, walang utang, walang kwenta, mga walang kwentang anak tong mga to kasi ano, hindi man lang kahit tumulong. Hindi na hindi rin natin alam, no? Hindi natin alam kung anong pinagdaanan ng mga bata. So imbis na sa dito dito na punto, no? Nagkasakit na time, siguro may may ano yun, kawawa naman si Papa, no? Pero dahil sa ginawa, dahil sa ginawa ng na nga nila, lalo na ngayon pinatulpo, lalong, nako naman si Papa talaga, binigyan pa tayo ng kahihiyan, no? Pero pinapakita sa buong mundo na wala walang kwenta. No, walang kwenta ang mga anak na, ang mga anak niya. Ulit-ulitin natin, wag nating bigyan ng kahihiyan yung mga anak natin. Lalo na sa ganitong bagay. Please, please, please wag. Yung ayaw nga natin magpatulpo yung ano, magka-problema ng pamilya kasi pinoprotektahan natin yung dignidad ng mga anak natin para hindi mahirap sa kanila yung pakipag ano sa mundo, pakipaglaban dito sa mundo. Tapos ngayon ganyan ang ginawa ng tatay niya. Hindi ako pabor. Congrats sa Tulfo kasi may tuluyan na namang masisirang pamilya.